Alam niyo, boss, ako'y pabor ho ako doon sa corporatizing our agriculture. Ito ho kayo si mga land reform na ginawa ho ng ating bansa sa Constitution ho natin, Comprehensive Agrarian Reform, yung CARP, pagbibigay ng mga lupain na maliliit, pagkatapos sasakahan, hindi ho masasakahan ho yan ng mga magsasaka. Na pagsasamantalahan ho yung sinasabing yung batas na ho yan na ginawa ho para pangalagaan yung mga magsasaka ho natin sa kapiranggot na lupa na walang 2 hektare, 3 hektare, kahit na 5 hektare, 10 hektare, kulang ho yan. Kinakailangan, kung kumbaga para sa akin, 15 to 20 hectares para makapagtanim ka ng bigas doon sa sinasabing produksyon na kinakailangan komunidad, eh maibenta mo rin naman. Kaya alam mga boss, itong bansa ho natin, sa tagal ho ng panahon, ako ho'y magsasalita kahit sino ho rito makikinig sa atin, ano? Itong aking sasabihin, straight in the face, tumatanda na ho yung mga magsasaka ho natin, average farmers ho natin, 54 years old, at hindi na ho wala na ho silang ganang magtanim kasi unang-una, sana nakikinig ho sa atin sa Department of Agriculture si Secretary Piñol. At doon ho sa mga ibang mga middlemen na talagang gahaman, kayo ang dahilan kung bakit eto nagugutom yung mga farmers natin. At yung faulty na sinasabing batas na inilabas ng panahon ni Cory, Comprehensive Agrarian Reform, binigyan ng mga lupain, binibenta sa ibang developer, pagkatapos na pupunta kung saan-saan yung lupaing agrikultural na dapat ay tamnan, ay di nangyayari. At pagkatapos kung meron na mga magsasaka, ginagawa silang manggagawa doon sa kanilang sinasakahan, kanilang biniling lupa, sila na ngayon ang manggagawa na dapat ay pag-aari nila. Dahil nga doon sa sinasabing kasalatan, kahirapan na pinagsasamantalahan nitong mga gahamang negosyante. Panahon na. Ako ho'y nangyayari, ito ho mga sinasabing, wag na ho, itong sinasabi natin, pagtuldok na ho, pagtigil na ho doon sa sinasabing quantitative restrictions. Yun hong rice importation. Abay, dito na ho sigurado ito yung epekto nito sa ating magsasaka, hindi na ho maganda at wala na hong gana mga anak na magsasaka at nagsasaka. Kukunti na ho nag-i-enroll sa mga agricultural school. Yung mga, kung meron mang iba dyan, it's more on the technical side, pero doon sa farming itself, Sus Mariosep. So siguro mga boss, dito ho sa administrasyong kasalukuyan, mag-uumpisa na ho pagpasok ho ng mga malalaking korporasyon to handle ho yung demand at yung supply na kinakailangan kung bigas ang pag-uusapan pag nag-corporatize na ang ating agriculture, na pumasok na rin ho mga private sector. Kasi ang yumayaman ho rito, yung mga kasapakat ho sa Department of Agriculture, sa NFA, doon ho sa mga sinasabing rice smuggling na yan, restrictions of rice, kaya nagkukulang, and then yung sinasabing hoarding of rice, tigil na yan. Naniniwala na ako na dapat baguhin na natin pagpasok ng 21st century, ibang ibang henerasyon, iba ng pangangailangan, at yung mga sinasabing lumang mga naipatupad na batas na hindi naman angkop sa kasalukuyan, tigilan na.
Umpisahan na ang pagpasok ng mga pribadong sektor, mapangalagaan yung agricultural at mapangalagaan din yung mga magsasaka sa ilalim ho, hindi ho yun sa gobyerno ho natin, aasa mga magsasaka. Pag sa gobyerno aasa magsasaka, laging pumapasok itong mga amuyong na mga middleman. Importante ho mga magsasaka at nagsasaka, direktamente ho ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga ito ho'y consumer. Hindi ho yun. Merong middleman, kukunin sa magsasaka, gugutumin, pauutangin, hanggat sila ay magiging alipin sa utang, pagkatapos magtatrabaho sa kanila, itong tumataba, yumayamang, gahamang, putok sa buhong pendehong mga middleman na to, silang yumayaman at dumidiretso doon sa mga consumer, kaya nagmamahal ang mga bilihin. Kaya nagkakaroon ng sinasabing korupsyon at marami pang iba. Sus Mario, hindi matatapos ang oras ho natin dito. Watch carefully what I'm saying. Wala ho akong script. I look you in the eye, I straight to your face sa agriculture. Agree or disagree?